Si Jeroboam na iniluklok sa trono ng 10 tribo ng Israel na naghihimagsik sa sambahayan ni David, ang dating aliping ito ni Solomon ay nasa kalagayang magsasagawa ng mga matalinong repormang sibil at relihiyoso. Sa panahon ng pangunguna ni Solomon, siya ay nagpakita ng kakayahan at matinong kapasyahan. At ang kaalamang natanggap niya sa mga taon ng matapat na paglilingkod ay nagpaangkop sa kanyang magharing may karunungan. Datapwat nagkulang si Jeroboam na ilagak sa Diyos ang pagtitiwala. Ang pinakadakilang pangamba ni Jeroboam ay baka sakaling sa paglipas ng mga taon ang puso ng kanyang mga nasasakupan ay maakit ng pinunong nakaupo sa trono ni David. Kinatwiran niya kung ang kanyang mga nasasakupang 10 tribo ay madalas na makadadalaw sa sentro ng monarkiya ng matandang Hudyo, na doon ang mga serbisyo sa templo ay isinasagawa, patulad ng mga taon ng paghahari ni Solomon, maaaring marami ang magkaroon ng isipang mapanibagong pagtatapat sa pamahalaang nakasentro sa Jerusalem. Sa payo ng mga alalay niya, ipinasya ni Jeroboam na sa isang kilos ay mabawasan hanggang maaari ang posibilidad ng paghihimagsik laban sa kanyang paghahari. Isasagawa niya ito sa pamamagitan ng pagtatayo ng dalawang sentro ng pagsamba, isa sa Bethel at isa sa Dan. Sa mga dakong ito ay maanyayahan ang 10 tribo na magtipon upang sumamba sa halip na sa Jerusalem. Sa pagsasaayos nito, inisip ni Jeroboam na manawagan sa pamamagitan ng imahinasyon ng mga Israelita sa paglalagay ng nakikitang representasyon upang maging simbolo ng presensya ng Diyos. Sa ganito ay nagpagawa siya ng dalawang guyang ginto at ang mga ito ay ginawa ng groto sa mga itinakdang dako ng pagsamba. Sa ginawang ito ni Jeroboam upang katawanin ang kadyosan, siya ay lumabag sa tiyakang utos ni Jehova. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan. Huwag mong yuyukuran sila o paglingkuran man sila. Gayon kalakas ang pagnanais ni Jeroboam na mapigilan ang 10 tribo sa pagtungo sa Jerusalem na hindi niya nakita ang payak na kahinaan ng planong ito. Nabigo siyang makita ang dakilang panganib na pinaglalagyan niya sa Israel sa paglalagay ng mga idolong kinasanayan ng kanilang mga ninuno sa mga daan taon ng pagkaalipin sa Ehipto. Ang di natatagalang paninirahan ni Jeroboam sa Ehipto ay dapat sanang nagturo sa kanya ng kahangalan ng paghaharap sa bayan ng gayong pagsamba sa Diyos-Diyosang mga rebulto.
Datapwat ang matibay niyang adhikaing maakit ang 10 tribo upang tumigil sa pagtungo sa banal na syudad, ang umakay sa kanya upang gawin ang gayong walang ingat na bagay. Kaya't ang hari ay kumuha ng payo at gumawa ng 2 guyang ginto, at sinabi niya sa kanila, "Mahirap sa inyo na magsiahon sa Jerusalem. Tingnan mo ang iyong mga Diyos, O Israel, na iniahon ka mula sa lupain ng Ehipto." Sa ganito ay inanyayahan ang bayan upang yumukod sa mga gintong imahen at magsimula ng mga kakaibang porma ng pagsamba. Sinikap ng hari na kumbinsihin ang mga Levitang nakatira sa loob ng kaharian na maging mga saserdote sa bagong tayong mga groto sa Betel at Dan. Datapwat siya ay nabigo. Sa ganito ay napilitan siyang itaas sa pagkasaserdote ang mga lalaking mula sa pinakamababa sa bayan. Sa ganitong pagkabahala, marami sa mga tapat, kasama ang maraming Levita ay tumakas patungong Jerusalem upang doon ay makasamba sila ayon sa mga pinag-aatas ng Diyos. At si Jeroboam ay nagpadaos ng isang kapistahan ng 8th buwan, sa 15 araw ng buwan, gaya ng kapistahan sa Huda, at siya'y sumampa sa dambana. Gayon ang ginawa niya sa Betel, na kanyang hinahainan ang mga guya na kanyang ginawa, at kanyang inilagay sa Betel ang mga saserdote sa mataas na dako na kanyang mga inihalal. Ang tahasang paglaban ng hari sa Diyos sa pagwawalang bahala sa mga institusyong banal ay hindi binayaang lumagpas na walang parusa. Sa panahon pa lamang ng pangangasiwa niya sa pagsusuob ng insenso sa panahon ng pagtatalaga ng kakaibang dambanang ito sa Betel, may napakita sa kanyang isang lalaki ng Diyos mula sa kaharian ng Huda na isinugo upang tuligsain ang pagpapasok niya ng mga bagong anyo ng pagsamba. At siya'y sumigaw laban sa dambana at nagsabi, "O dambana, dambana, ganito ang sabi ng Panginoon. Narito isang batay ipanganganak sa sambahayan ni David, na ang pangalan ay Josias, at sa iyo'y ihahain ng mga saserdote ng mga mataas na dako na nagsisipagsunog ng kamangyan sa iyo, at mga buto ng mga tao ang kanilang susunugin sa iyo." At siya'y nagbigay ng tanda ng araw ding yaon na nagsasabi, "Ito ang tanda na sinalita ng Panginoon. Narito ang dambana ay mababaak, at ang mga abo na nasa ibabaw ay mabubuhos. Ang dambana naman ay nabaak at ang mga abo ay nabuhos mula sa dambana, ayon sa tanda na ibinigay ng lalaki ng Diyos, ayon sa salita ng Panginoon."
Sa pagkakita nito, si Jeroboam ay napuspos ng diwa ng paglaban sa Diyos at sinikap na sansalain siyang naghatid ng pabalita. Sa galit ay iniunat niya ang kanyang kamay mula sa altar at sumigaw, "Hulihin siya!" Ang ginawa niyang ito ay hinarap ng mabilis na parusa. Ang kamay na nakaunat laban sa mensahero ni Jehova ay biglang nawalan ng lakas at natuyo at di na maibaluktot pa. Puno ng takot ang hari ay nakiusap sa propetang makipamagitan sa kanya at sa Diyos. "Isamo mo ngayon ang biyaya ng Panginoon mong Diyos. Ipinagmamakaawa niya, at idalangin mo ako upang ang aking kamay ay gumaling." At idinalangin ng lalaki ng Diyos sa Panginoon, at ang kamay ng hari ay gumaling uli at naging gaya ng dati. Walang kabuluhan ang pagsisikap ni Jeroboam na bigyang kabanalan ang pagtatalaga sa kakaibang dambana, na ang paggalang dito ay aakay sana sa kawalang paggalang sa pagsamba kay Jehova sa templo sa Jerusalem. Sa pabalita ng propeta, ang hari sana ay dapat naakay upang magsisi at iwaksi ang mga masamang adhikain na sana'y pipigil sa bayan sa paglayo sa tunay na pagsamba sa Diyos. Datapwat tinigasan niya ang kanyang puso at piniling sundin ang landas na siya na rin ang gumawa. Sa panahon ng kapistahan sa Betel, ang puso ng bayan ay di lubusang napatigas. Marami ang bukas sa impluwensya ng banal na espiritu. Pinanukala ng Diyos na silang mabilis ang paa sa pagtalikod ay agad mapigil bago maging huli ang lahat. Isinugo niya ang kanyang lingkod upang pigilin ang pagsambang ito sa Diyos-Diyosan at ihayag sa hari at sa bayan ang magiging bunga ng maling pagsambang ito. Ang pagkawasak ng dambana ay tanda ng kawalang kaluguran ng Diyos sa karumal-dumal na bagay na ginagawa ng Israel. Ang Panginoon ay naghahangad magligtas, hindi magwasak. Nalulugod siya sa kaligtasan ng mga makasalanan. "Buhay ako, sabi ng Panginoong Diyos, wala akong kasayahan sa kamatayan ng mga masasama." Ezekiel 33:11. Sa pamamagitan ng babala at pagsamo ay tinatawagan niya ang mga naliligaw upang tumigil sa kanilang masasamang gawa at manumbalik sa Kanya at mabuhay. Binibigyan niya ang piniling mensahero ng banal na tapang upang silang makarinig ay matakot at madala sa pagsisisi. Gaano nga katatag na binatikos ng lalaki ng Diyos ang hari. At ang katagang ito ay mahalaga. Walang ibang paraan pa upang ang nananatiling kasamaan ay masansala. Binigyan ng Panginoon ang kanyang mga alipin ng katapangan upang isang nananatiling impresyon ay maiwan sa nakikinig.
Ang mga mensahero ng Diyos kailanman ay di dapat matakot sa tao, kundi tatayong walang takot para sa matuwid. Habang ang kanilang tiwala ay nakalagak sa Diyos, di sila dapat mangamba, sapagkat siyang nag-uutos sa kanila ay nagbibigay din ng katiyakan ng kanyang pag-iingat. Matapos ibigay ang pabalita, ang propeta ay babalik na sana nang sabihin sa kanya ni Jeroboam, "Umuwi kang kasama ko at kumain ka at bibigyan kita ng kagantihan. Kung ang ibibigay mo sa akin ay kalahati ng iyong bahay," ang sagot ng propeta, "hindi ako yayaong kasama mo, o kakain man ako ng tinapay, o iinom man ako ng tubig sa dakong ito, sapagkat gayon ibinilin sa akin sa pamamagitan ng salita ng Panginoon na sinasabi, huwag kang kakain ng tinapay o iinom man ng tubig, ibabalik man sa daan na iyong pinanggalingan." Naging mainam sana kung ang propeta ay nagtuloy agad sa adhikaing magbalik sa Judea habang naglalakbay pauwi sa ibang daan. Siya ay nalagpasan ng isang matanda na nag-angking siya man ay propeta at nagsabi ng mga kasinungalingan sa lalaki ng Diyos. "Ako man ay propeta na gaya mo, ay nagsalita sa akin sa pamamagitan ng salita ng Panginoon na nagsasabi, ibalik mo siya na kasama mo sa iyong bahay, upang siya'y makakain ng tinapay at makainom ng tubig." Paulit-ulit ang kasinungalingan ng matandang ito, gayon din ang paanyaya hanggang sa ang lalaki ng Diyos ay pumayag na ngang magbalik. Sapagkat ang tunay na propeta ay pumayag na dumaan sa ibang landas na hindi kaayon ng tungkulin, pinahintulot ng Diyos na magdusa siya dahilan sa pagsalangsang na ito. Habang magkasama sila ng lalaking nag-anyaya sa kanya pabalik sa Betel sa dulang ng pagkain, ang inspirasyon na makapangyarihan sa lahat ay dumating sa huwad na propeta. Siya'y sumigaw sa lalaki ng Diyos na nanggaling sa Juda na sinasabi, "Ganito ang sabi ng Panginoon, sa paraang ikaw ay naging manunuway sa bibig ng Panginoon at hindi mo iningatan ang utos na iniutos ng Panginoon sa iyo, ang iyong bangkay ay hindi darating sa libingan ng iyong mga magulang." Ang propesiyang ito ng kapahamakan ay tunay na natupad at nangyari pagkatapos na makakain ng tinapay at pagkatapos na makainom, na siniyahan niya ang asno, at nang siya'y makayaon, isang leon ang nasalubong niya sa daan at pinatay siya. At ang kanyang bangkay ay napahagi sa daan, at ang asno ay nakatayo sa siping. Ang leon naman ay nakatayo sa siping ng bangkay. At narito may mga taong nagsipagdaan at nakita ang bangkay na nakahagi sa daan. At sila yumaon at isinaysay nila sa bayan na kinatatahanan ng matandang propeta. At nang marinig ng propeta na nagpabalik sa kanya sa daan, sinabi niya, "Lalaki nga ng Diyos na naging masuwayin sa bibig ng Panginoon."
Ang parusang dumating sa hindi tapat na mensahero ay katibayan pa rin ng katotohanan ng propesiyang naibigay sa ibabaw ng dambana. Kung matapos sumuway sa utos ng Panginoon ang propeta ay pinahintulutang magbalik na ligtas. Ginamit sana ito ng hari upang bigyang katuwiran ang sariling paglabag. Sa dambanang nawasak, sa kamay na napilay, at sa kalunos-lunos na kapalaran niyang naglakas loob sumuway sa tiyakang utos ni Jehova, ay nakita sana ni Jeroboam ang mabilis na pagkasuklam ng Diyos na nilabag. At ang mga hatol na ito ay naging babala sana sa kanya upang hindi magpatuloy sa maling gawa. Datapwat sa halip na magsisi, si Jeroboam ay hindi tumalikod sa kanyang masamang lakad, kundi gumawa uli mula sa buong bayan ng mga saserdote sa mga mataas na dako. Sino mang may ibig, kanyang itinatalaga upang magkaroon ng mga saserdote sa mga mataas na dako. Sa ganon ay hindi lamang siya ang nagkasala, ngunit kanyang ipinagkasala ang Israel, at ang bagay na ito ay naging kasalanan sa sambahayan ni Jeroboam, kaya't inihiwalay at nilipol sa ibabaw ng lupa. Sa pagtatapos ng magulong paghahari ni Jeroboam, sa 22 taon ay natalo siya sa pakikidigma kay Abias, ang pumalit kay Roboam, na hindi man nagsauling lakas si Jeroboam uli sa mga kaarawan ni Abias, at sinaktan siya ng Panginoon at siya'y namatay. Ang pagtalikod na ipinasok sa panahon ni Jeroboam ay lalo pang lumala, hanggang ito ay nagbunga ng lubusang pagkawasak ng kaharian ng Israel. Kahit na bago pa ang kamatayan ni Jeroboam, si Abias, ang matandang propeta sa Shiloh na maraming taon bago naganap ito ay nagpropesiyang si Jeroboam ay matataas sa trono, ay nagsabi, "Sapagkat sasaktan ng Panginoon ang Israel na gaya ng isang tambo na gumagalaw sa tubig at kanyang bubunutin ang Israel dito sa mabuting lupa, na ibinigay sa kanilang mga magulang at pangangalatin sa dako roon ng ilog, dahil sa kanilang ginawa, ang kanilang mga asyera na minungkahi ang Panginoon sa galit at kanyang pababayaan ang Israel dahil sa mga kasalanan ni Jeroboam na kanyang ipinapagkasala at ipinagkasala sa Israel." Datapwat hindi basta binitawan ng Diyos ang Israel hangga't hindi nagagawa para dito ang paraan upang maakay silang pabalik sa pagtatapat sa Kanya. Sa paglakad ng maraming taon ng matapang na paglaban ng mga papalit-palit na hari sa Diyos ng Israel at sa pag-akay nila sa bayan sa lalo pang malalim na pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, ang Diyos ay nagpadala pa rin ng mga magkakasunod na mga mensahe sa kanyang bayang tumalikod.
Sa pamamagitan ng mga propeta ay ibinigay niya sa kanila ang mga pagkakataong mapigilan ang mga alon ng pagtalikod at manumbalik sa Kanya. Sa mga taong kasunod ng pagkahati ng kaharian, si Elias at Eliseo ay nabuhay at gumawa, at ang mairuging samo ni Oseas at Amos at Obadias ay nadinig sa lupain. Kailanman ay hindi naiwan ang Israel na walang mga banal na saksi sa kapangyarihan ng Diyos na magligtas sa kasalanan. Kahit na sa pinakamadidilim na mga oras, mayroon pa ring ilan na nananatiling tapat sa banal na hari, at sa gitna ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan ay mabubuhay na walang kapintasan sa paningin ng banal na Diyos. Ang mga tapat na ito ay napabilang sa tapat na nalabi, na sa kanila ang walang hanggang adikain ni Jehova sa wakas ay matutupad.